Hello guys, pupunta ako sa superstore. Hindi pa rin natigil tong snow. Naabot na ako ng gabi. six thirty na rito guys. Ayan, tingnan niyo. Ayan. Hindi na pa yung snow ng snow eh. Kulang pa yung aking ano, kanina sa Costco ako pumunta. Eh wala eh. Ku-, ma-, kulang yung ating pinamili sa Costco dahil wala yung ibang ano ron, ah, produkto. So ayun. Tignan natin. Ay grabe. Kailangan ko na maglagay pala. So kailangan muna natin. Ah, tatanggalan naman tayo ng snow. Ayan. Yan lang palagi pag nag-i-snow dito eh. Kailangan tanggalan mo palagi din. Ito lang ang mabigat dito eh. Mukhang marami ngayon. Yan. Basa. Ah. Yan ano naman. So punta tayong superstore. Sandali lang ako, yung mga kulang lang ni Sebastian na bibili natin. So gabi na rin eh. Anong oras na? Mag alas siyete na pala. Late na. So ngayon, ang gagawin ko, kasi ayokong padulas-dulas ako, ilalagay ko siya sa four-wheel drive yan. So linagay natin sa four-wheel drive yung ating, ah, truck, no? Kasi panay ang skid nito sa corner eh. So ito yung kasi this week kasi ang weather dito maganda na. Hindi siya maginaw. Kaya ngayon ang, ah, ang kapalit niyan snow naman kasi ano siya. Pag yung weather kasi dito hindi maginaw, ibig sabihin umano sa snow tayo. Mayaman sa snow. So Ito tayong ano eh, superstore. Gabi na. Ginagabi na ako eh. Kasi si Loida kasi <coughs> hindi makapamalengke kasi masama ang pakiramdam, kaya ako na lang ang uh, mamalengke. Pero pumunta na ako kanina ng ano, ng, oh my goodness, grabe. Costco, sorry. <laughs> Uh, tagal, naghang up pa, loading. Eh, may binili na ako ron. Bumili ako ng pagkain ng mga bata. Kaya dinaan ka muna. Eh, ang nangyari, may series kaming pinanood ni Missus yung about dun sa American Night Crime in yeah, U S. Eh, mga babae ba nawawala? So, hindi pinapaniwalaan ng mga yung police department na totoong nangyari. Parang sila pang inasuka, inaso, akusahan na gawa-gawa lang. Ay grabe, ano nangyari sa aking ano? Tingnan mo naman, pangit no? Kailangan kong ano, kailangan kong <laughs> bumaba para itaktak yung ano to, uh, windshield. So mamaya pag nandun na tayo sa superstore. So dyan. So dito na ako guys sa superstore yan. Ay mga paninda oh. Dami. Yan. So titingnan natin yung ating listahan dito. Ah. So kailangan natin bumili ng banana. Yan, banana. Yan yung banana dito. So kailangan natin mamili ng banana. So konti na lang aabutan natin dito. So ayan. Ito ang banana. seventy-nine cents per pound. So kuha tayo ng may hinog na ba bukas to? Ito. And then nakuha na natin yun. Ang susunod natin ay wrap. Okay. Yung pang-wrap. Tapos potato. Yan. Tingnan natin yung mga potatoes dito. So ayan. Kuha tayo ng potato. Kuha lang ako ng dalawang piraso nito.
Potato, dalawa. And then, tingnan natin kung ano pa yung ating, ating listahan. Meron tayong noodles. Ayan, bread. So, noodles, pansit canton, mga bata gusto nila. Uh, young brown. Kukuha ako ng luya. Kasi, mag-ano tayo. Ayun. Ayun ang luya. May mayroon ding ano, oh, sugar cane. So, ito yung luya natin. Tapos lagain natin tong luya na to. Ayan namin. Gawa tayo ng salad. So, ang susunod, kuha tayo ng ano bang kukunin natin? Tingnan natin yung listahan natin. Gulay. Yan, kuha tayong gulay. Bako lang tayo sa gulay. Yan. Ito yung mga gulay. Yan. So, punta tayo rito para makakuha tayo ng gulay. Hindi ko alam kung anong gulay eh. Broccoli. Butchoy na naman. Yan. Kamatis pala. Wala tayong kamatis. Tingin tayo ng kamatis. Yan.
You get to acting like a hot shot. Now your body bleeding from the hot shot. Oh, I ain't tryna be no up doc.
Magkano to? three forty-nine per pound ba?
No, oh, I ain't tryna be no up doc.
Mahal?
My daddy left for Palestine and Houston in a coffin.
Grabe kamatis.
Nah, he ain't dead, but mentally we probably lost him. I feel like Kendrick Perkins running five on five in Boston. Cause I've been running way too long, now I just feel exhausted. Cause I've seen eighteen weights hit eighteen.
Pero ito matagal masira to.
I've carried so much weight, my car green.
Kaya tayong tatlong piraso lang.
I've done things I can't believe. I just might break down and scream.
Every week kami guys, ano, namamalengke.
Cause band-aids won't fix the wristlets carved up a six six.
Kaya konti-konti lang. Tapos ang gagawin naman natin,
I was on the list. I grew up a misfit, all black lipstick, white face paint, tongue out like a kiss disc.
uh, ha, ito muna daw lang.
My partner gave me six bricks and he told me flip this. Money bags with a mask on like Ipkiss. If he wanna run, I hit the blitz with the hit stick. The biscuit to turn a grown man to a pancake bisquick.
So wala nang ano, wala nang butchoy.
You get to acting like a hot shot. Now your body bleeding from the hot shot.
So ito durian, no?
You shouldn't have to be my op doc.
Tapos may sampalok.
You shouldn't have to be my op. Now by the time my daddy left, I barely switched the size and diapers.
Yun nga lang, wala nang butchoy, no?
He was searching for a source to get him higher.
Ito na lang.
Higher learning, I'm focused. Barely make good decisions. I guess where you missing opportunity, lacking vision. I marvel how we invented, splitting the opinions, divided by all positions, suspicious of all conditions. Even though people killing and lying to get commission, cause you can live with somebody and never know their intention.
So wrap and shredded, shredded ano, cheese tayo.
These politicians be selling my people that science fiction. I'm guided by my conviction. They think it's a contradiction. I bleed on my composition.
So doon tayo sa
My flow is an epidemic. You might need a paramedic as soon as you try and listen. I'm giving you niggas crack, spitting that Richard Nixon.
<clears throat> doon tayo dito.
I'm black at an expedition, driven by presidential security team defenses.
Tingnan nyo guys, oh, Superstore ninety-nine. Sa Costco yan, ano eh.
I'm changing your supposition.
seven ninety-nine.
Nah, wait.
So hanap tayo rito.
I'm correcting your corrective lenses, knocking doors down off the hinges.
So bibili uli ako ng
Forget the public interest. I don't follow trends, I invent them.
<coughs> soft drinks lang. Konti lang. Saka rito.
Knocking, knocking doors down off the hinges.
Gatorade. Drinks. I'm looking for drinks. Soda. Wala. Ayan dito. Hanap tayo soda. Isang ano lang, isang litro lang. Pang reward lang dun sa mga bata. Kasi minsan naghahanap ng sugar eh. Yung cola. So bibili lang ako isang litrong Crush. Grabe na malobat yung GoPro ko. So ayan oh. Kasi mahal din eh. Ito fourteen ninety-nine oh. Diba? Ah! So punta na tayo dun sa shredded cheese. Tsaka bread, noodles, pancit canton. Yan. Ay, yung Burp Rose pala ni Sam, pambaon. Pag nalobat guys to, wala na. Kasi orange na eh. Pero pa-follow naman ako or subscribe to my channel. So yan. Hanap tayo ng Burp Rose dito. Chocolate. Yan.
Ah, ayaw ni Sam. Maple, ayaw din niya. Ayan. Dito. Uh, nagno-noodles din kami rito. Uh, sa mga bata rin minsan gusto rin nila to. So, yung pancit canton is seventy-nine. Wala ako. Kuha na akong apat. Pag gusto lang nila yan eh. Tapos yung noodles na brown. Yes, mga pag walang-wala na, pang emergency. Pag walang-wala. Ano sila noodles. Noodles. Ano? Ubos na. Ito. Pag walang-wala. Walang pera. Walang-wala. Pang emergency. Yan ang reality. Hindi naman pwede minsan lang naka, ano, puro, puro, puro maayos. Yan. Ano pa ba ang kailangan natin? So nakakuha na tayo ng noodles, no? Ang kailangan natin is wrap and shredded cheese, tapos bread. Yan. Tapos kukuha ako ng chips kasi yung mga bata, oo, puro mga bata eh. Ayan. Ah. So kukuha tayo ng shredded cheese. Ako na ano, tanggalin ko nga ito. Na ano minsan, no?
Tingnan natin dito yung cheese na ano. Shredded. Mozzarella, yan. Tapos, shred, ano, wrap. Pizza puff.